Hello mga palangga, excited na po talaga akong i-share sa inyo yung budbud dito sa amin. Budbud Bisaya po ito, iwan ko ba kung anong tawag dito sa inyo. Pero sa amin dito ay budbud Bisaya po. Medyo malaki talaga yung kikitain natin dito kung gagawin natin itong pangnegosyo. At ito, simulan na po natin. Una ay lulutuin po natin yung ating malagkit na bigas ng pahapkok po. Gagamit po tayo dito ng gata sa ating pinakasabaw. At importante talaga na lagyan po natin ng asin. Sa ating asukal ay pwede kayong gumamit ng light brown sugar at yung tamis nito mga palangga ay katamtaman lang. At yung ating malagkit na bigas ay hugasan lang po natin ng maigi bago po natin dito ilagay. At pag natapos na nating nailagay lahat ay haluin lang po natin. At ngayon ay i-turn on na po natin yung ating kalan. At ang kailangan natin dito na apoy ay medyo malakas po. At pag nakikita po natin na medyo kumulo na po ng kaunti, ay magsimula na po tayo sa ating paghalo. Ang kailangan po dito ay continuous lang po sa ating paghalo. At ito na mga langga, para mabango po yung ating budbud ay maglagay po tayo dito ng luya. Maliit lang po, mga twenty grams lang po ito. Ang inyong luya, balatan nyo lang at hugasan at dikdikin nyo lang po ng kaunti. Kaunti lang po at kailangan maliit lang po ang ilagay ninyo para hindi naman maanghang yung ating budbud. At tuloy-tuloy lang po tayo sa paghalo hanggang sa maiga po ito. Huwag po nating hintuan sa paghalo para hindi dumikit yung ating malagkit na bigas sa ating kawali at hindi po tayo dito magkaroon ng tutong. Ito mga langga, ng process natin na ito ay half cook lang po ito, hindi po ito masyadong luto. Yung ating malagkit na bigas ay hilaw pa po ito. Ayan ang mga langga, okay na po ito. Kukunin lang po natin dito yung ating nilagay na pabango, yung ating luya. Ang bango-bango mga langga ng ating budbod. Kahit hindi pa ito tapos ay parang sarap-sarap na. Ang bango-bango na. At iside aside lang po natin ito. Medyo palamigin lang natin ng kaunti. At kailangan natin dito ang dahon ng saging. Ang tawag po namin dito sa amin ay halubon po ang dahon para hindi po mapunit yung ating dahon ng saging. At pagkatapos po nating punasan sa malinis na tila yung ating dahon ng saging ay ikat lang po natin ng katamtaman lang po. Na pag nagrolyo po tayo dito ay hindi po masyadong makapal yung balat or yung dahon ng ating saging. At pagka medyo mahaba po yung dahon ninyo ng saging ay putulan nyo lang po. Lalo na pag maliit lang naman yung ilagay natin dito na malagkit at kung mura lang naman ang inyong bintahan ay ganito lang po karami yung ilagay natin. Ito lang po yung malagkit na ilagay ko, bali isang kutsara lang po, tag limang piso po ang bintahan namin dito. Bibinta po namin ito mga langga kasi pagkakainin lang po namin ito ay parang hindi po talaga maubos kasi marami po talaga yung nagagawa natin dito sa apat na cups po natin na malagkit. At baka ngayon lang po ako nito makagawa kasi nga mga langga ay tinapay po tayo. Concentrate po tayo sa tinapay. Marami po tayong order. Pero ito, ginawa ko lang ito ngayon kasi gusto ko lang po itong i-share yung aming recipe sa amin, yung aming budbud Bisaya. Kaya nga excited ako, eh, tingnan nyo, kagagaling lang po niyan sa butuhan. Maagang maaga pa po at diretso na po talaga sa paggawa niyan para po ma-share ko na po mga langga.
At sa pagbalot po natin ay tingnan nyo lang po yung ginagawa ko para po maging pantay po yung laman at saka yung laki niya sa loob. Ayan po mga langga, sundin nyo lang po, okay? Sana masubukan po ninyo itong gawin mga langga yung aming recipe sa aming probinsya na Budbud Bisaya. Talagang masarap mga langga, napakabango po dahil po sa nilagay po natin na luya. At talaga namang pwede talaga ninyo itong pagkakitaan. five hundred grams po yung giniling ko dito na niyog, yung ating ginawang gata. At nilagyan ko ng three and one half cup ng ating tubig at nang naipiga ko na at nang naisala ko na ay naging four cups po yung kalalabasan niya. At ang ating recipe dito ay kailangan lang po yung apat lang na cups yung ating gata na ilagay. At nang natapos na po nating balutin lahat ay isaing na po natin. I-arrange lang po natin dito sa ating lagayan. Pwede kayong gumamit ng kaserola at pwede ding kaldero. At pagkatapos po ay maglagay po tayo ng tubig. Ang ating isabaw dito ay tubig. At ang sabaw niya ay pantay lang po. Ayan po, pantay lang po yung sabaw niya sa na-arrange po nating budbod. At lutuin po natin ito sa malakas na apoy ng nasa thirty hanggang forty minutos. Hanggang sa maubos yung kanyang sabaw mga palangga, yung parang nagsasaing lang po tayo. Ayan po, luto na po ito mga langga, pero pag hindi pa luto, i-check nyo po, pwede din kayong magdagdag pa ng mga minuto. Ayan po mga palangga, wala na pong sabaw. Alam nyo mga palangga, sa totoo lang, napakabango po at napakasarap. At muntikan naman talaga niyang hindi nakakain yung isang anak ko dito kasi marami po talagang na bumibili. Sa ating four cups na malagkit na bigas ay nakagawa po tayo dito ng fifty-four na piraso ng ating budbod. Ayan ang mga langga, i-ready nyo na po ang inyong kape. Magtimpla na po tayo ng kape. Tayo po ay magkakape na po. Sana naman nagustuhan po ninyo ang ating video recipe ngayon. Magkita-kita po tayo muli. Ito pong inyong kainday. Maraming salamat at bye-bye!